Hi guys! It's me, ROSELL Fishing, and welcome back to my channel. For today's video, tayo po ay muling nakalaot gamit ang ating lambat na panghipon o triply net. So come on guys, samahan nyo kami. Let's go! Alright mga idol, eto, katatapos lang po naming mag-arya. Time check, it's now 3:21 in the morning. At bagong spot na naman itong pinuntahan natin ngayong araw na to. So tingnan natin kung ano yung huhulihin natin dito or maganda ba yung magiging resulta. So ang hangin natin ay hangin salatan at medyo wala pang agos. And hopefully, sana sa paghila natin mamayang paliwanag ay magdire-diretso yung ganto na walang hagos para hindi naman tayo pahirapan sa paghihila. So mamaya na lang po mga idol. Ayan. So hindi naman tayo masyadong malaot dahil malinaw pa rin sa atin yung gilid. Ayan. At katamtaman lang yung hangin natin ngayon at medyo maulap din yung ating kalangitan.
Ayan, maliwanag na po. Hihila na kami.
Yung alimasag. Alimasag lang yung ating nasasalat. Dalang ko ipon eh.
Dalang. Alimasag lang pag-asa natin.
Dito. Padalang. Masag. Masag na lang. Masag. Limasag yung marami. Basag na lang. Dami limasag.
Dami alimasag. Ay!
Pakainin yung bisugo.
<laughs> Pinagkagulo niya isang pirasong gusto.
Nagkaguluhan. Dalang yung hipon. Limasag yung maganda.
So, masag. Uy, laki, laki. Uy, dami na naman.
Ay, ang dami.
Dami. Uy, yung pa, basta ilalim pa.
Ay,
Uy, malaglag. <laughs> Dami, kawang-kawan, oh. Ito. Limasag na lang.
Huwag mong mawala ng hipon dahil hipon ang ano,
Highlight.
pangmalakasan. <laughs> Ayun kasi mga idol yung mahal sa lahat. Yung hipon, kaya kailangan may hipon tayo. Inabot? Buti hindi inabot.
Takas siya, nakatakas. Masag! Masag! Limasag! Limasag na lang hilingin natin.
<laughs> Wala eh. Walang hipon, madalang.
Dalang ng hipon.
Piraso. Ayan o.
Limasag! Kinakain pa nila, oh.
<laughs>
Ah, dami.
Yun nga isa, meron pa siyang baon-baon na hipon kanina.
Pagulo talaga sila dyan dahil alimasag, walang hipon. Limasag na lang.
Ayan, alimasag na lang tayo babawi.
Yes, ano pa?
Limasag! Kinain pa yung hipon. Dalang na nga, kinain pa. Limasag! Limasag na lang. Hindi nadali sugpong isang malaki.
Nakaligtas.
Aligtas. Suwahe, nadali.
Oo, durog. Ay, nadali yung sugpo.
Laki nga, pinagkaguluhan nila agad. Barko. Ay, wala yung barko. Hindi nadali sugpo.
So, ayan. Pauwi na tayo. Tapos na tayo maghila.
Ayan, thanks God sa blessings na binigay sa atin. Kahit madalang yung hipon, makakadalawang tambor na alimasag siguro tayo. Ayan. Magandang blessings pa rin kahit nag-absent yung hipon natin. Meron tayong hipon, piraso lang. Pero makakakilo naman siguro.
Ilang piraso lang.
Ayan, buti na lang tapos na tayo maghila. At ito, nagbabadya yung thunderstorm o yung turbunada dito sa amin. Sobrang dilim oh. Diyan sa side na yan. Pero dito sa side na to, gawing koridor, maliwanag, maaliwalas yung panahon dyan. Dito, malapit sa atin. Ayan, tapos tayo naghila sa ganap na 6:22 ng umaga.
A few moments later.
Ayan mga idol, tapos tayo magtanggal. Time check, it's now 8:56 in the morning. At ang ginagawa ni Oshino, nilalagay niya sa plastic yung ating pangulam. So halong alimasag, mga na-reject na hipon at isda ang ating uulamin. At itong ating lambat, isasampan na rin natin yan sa bangka dahil nagteterbunada or nagta-thunderstorm dito pagdating ng hapon. At ito yung aming mga alimasag. Ayan, pure na alimasag po yan mga idol. So mga buhay pa sila. Ayan, nagagalawan pa. Dahil yung ating mga alupihang dagat ay inuwi na lang nating pang-ulam. At dito naman, ayan, halo sila. Meron tayo mga, ano dito, mga swahe. Ayan, ito yung ating swahe. Mga bisugo. At ang ating mga bulik. Ayan, magaganda yung size ng bulik natin. At syempre, meron din tayong babansi. Ayan, laging kasama ng hipon yan pagka meron tayong mga tingang isda. Hindi nawawala yung mga babansi na yan. Ito yung ating mga simpo sa kami naligaw din ng mga ilang-ilang pirasong tunay or yung puting hipon.
So, pagkatapos namin magsinsay dito sa bangka at maglinis, pupunta na tayo ng konsignasyon.
Sasalin ko na to.
Alright mga idol, bibiyahe tayo ng ating mga nahuli sa konsignasyon. At idadaan muna natin itong in-order sa ating 15 kilos na alimasag. So ito, yung ating mga alimasag. Bale, 15 kilos lahat-lahat yan. Ayan, nasa tambor at itong nasa plastic.
Naiwan daw to dyan tong ano.
Bali, 5 kilo yata itong nasa plastic, 10 kilo itong nandito sa timba or tambor.
Limasag, sabi ni Tito. Taas dyan, ang paa mo. Taas mo nito. Kukunin yata daw ng engineer yata ng... Saan lalagay ito na?
Ayan.
Dito lang muna.
So, ito na lang yung dadalhin muna natin sa konsignasyon.
Ito lang, wala na, dito na lang.
So, ito na. Dito na tayo ngayon sa konsignasyon.
Oo nga eh. Ano ulo ito si?
So, tingnan natin kung makakailang kilo pa tayo dito.
Aray pa yung daldal na. Ah, kabigat man ito. Wala, ito na lang papakilo eh. Namin.
Ayan. Ayan ang barya-barya namin ipapakilo daw. <laughs> Ayan. Kasi hindi na hindi yan yung umamot sa atin.
Kalaki 8 kilo yung ano niya nito.
Kaya, ayan. Si Tito Marlon kasi,
Buri, alimasag nila bay.
Talagang tagirap ang buhay ngayon.
ayan.
Tagirap.
Yung tagirap.
Hindi pwedeng hindi yan.
Hindi pwedeng hindi papakil.
Wala sa laot.
Hindi ako magpapalot dito.
Small, 8.
Hindi ka papalaot? Bakit?
Oh.
Big,
Ah, dyan na sa tao. Di na papalaot.
Big, kalahati.
kalahati. O, di ba?
Patungan mo na lang yung mga bubo.
Nakaisang kilo pa tayo mahigit sa ating alimasag. At ito, yung ating hipon. Talagang yan lang talaga yung binigay sa atin.
Sa bangka, pakilo mo.
Yan yung sinasabi ko sa inyo mga idol, piraso lang talaga yung ating hipon. Kaya sinabi kong piraso lang kasi talagang kayang-kayang bilangin kahit natutulog tayo. Char. <laughs> Ayan o, may nambabakaw din sa atin si Mia.
Yan si Mia, nakabakaw na yan.
O, umalis na siya.
Si Mia.
Video mo si Kano.
Tigas. Ani.
Ani, ayun o.
Oh, naman, naka-uno tres din ipon. Daan.
Oh, bali, ang binta niyo pala mahigit 7,000.
Ayan o, mga idol o. <laughs> May natira pa rin sa ating pinakilo kasi yung 183 ay ating naipon na sukli. Ayan. So ayan, bumalik tayo ulit sa barahan kasi kailangan nating isinsay o ikarga yung ating lambat sa bangka. So nagbenta lang muna tayo. At yung binigay natin yung pa-order natin. Dahil dadaanan na dun yun sa bahay nung umorder sa atin.
Alright mga idol, inyo pong nasaksiyan yung ginawa naming madaling araw na paglaot na kung saan ay talagang ang dami nating alimasag na nahuli. And talagang na-bless po tayo sa mga huli natin at pagdating sa barahan ay na-bless pa rin po tayo kasi meron pong umamot ng ating alimasag. So kung sa konsignasyon natin dinala yon, maliit lang po yung halaga nun. Pero dahil amot, medyo malaki po yung halaga. Ayun po yung kasiyahan naming mga mangingisda dito sa amin kapag may umamot sa bangka, siguradong medyo malaki yung benta kaysa dun sa bigay namin sa konsignasyon. Ayan, kung bago ka po dito sa aming munting channel at gusto mo mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong ating video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So bye for now! Thanks for watching and see you to our next video. Thank you! Bye-bye!